So, ito yung pinakadaanan ng tricycle. Ayan, papuntang labasan yan. So, ito yung paakyat, papunta din sa lote. Ayan, ayan yung paakyat doon. Tapos, ito papunta sa amin. May daan din dyan. So, ayan. So, aakyat na tayo. Pupunta na tayo sa lote. Ayan yung daan. Daanan yan ng tricycle. Kasya tricycle dyan. So, ayan, akyat, akyat. Ayan, mga kapitbahay. Ayan. Ayan, may tao kasi. Kaya, dyan muna sa lapag. O, ayan yung tindahan. Tapos, ayan. Ayan na. Yung bloom yan, tubigan niya ni Tita Nene. Yan, kay Tita Nene yan. Tapos, itong kabila, ayan, apartment niya yan, yan, apartment niya yan. Tapos, may daan dito, papunta din doon sa lote. At tas na din yung mga metro ng tubig. Ayan, dadaan natin yan. Basta yan yun. Tapos, ayan, diretso tayo. Tapos, eto kay La Tita Liz yan. Ayan yung bahay nila Tita Liz. Tapos, diretso pa. Nandito na yung pagbabagsakan ng materyales. Ayan, yung bakanteng lote niyan, yan. Yan, daan yan, daan, yan. Yan yung pagbabagsakan ng materyales. Tapos, lalakad na tayo. Papasok. So, ito na yung daan. Papunta dun sa lote. Ayan. Yung kabilang daan yan. Yung kabilang daan yan. Tapos, ito kay La Tito Obet yan. Yan yung bahay nila dyan. Ayan. Eh, may mga tao kasi. Tsaka madami silang pet. Tapos, ito yung daan, pinakadaan ng lote. Ayan. Yan yung pinakadaan ng lote. Ayan, pasok tayo. Tapos, ayan na. Ito na. Ayan na yung lote. Ayan. Ayan na yung lote. Yan na. O, tapos balik na tayo. Kasi baka mahabol tayo ng aso. Ayan, balik na tayo. Tapos dito tayo dadaan sa kabila. Ayan, yan. Daan yan papunta sa kabila. Yung kanina may mga metro. Ayun, ayun yung may mga metro. Ayan yung daan, o. Tapos dito tayo dadaan sa shortcut papunta sa amin. Ayun yung tubigan kanina. Tapos ito, yan, kay madam yan. Kay madam yung lalakaran mo yan. Tapos ito yung lote. Ito yung dito sa may kabila. Parang likod niya na ganun. Ayun o, dun yung, ano, basta dun yun. Tapos ayan, shortcut tayo kasi uuwi na kami. <laughs> Ayan, kay madam yan, yan nilalakaran namin. Yan, pati ang bahay kay madam yan, kay madam yan. Kay Tita Nene, yan. Tapos ayan na, nandito na kami. Ayun yung kalsada ng tricycle. Tapos ayan yung bahay namin.